Ako tinuruan lang ko dyan talaga eh, nung dating gumagawa din. Basta may minsan inuman, gano'n, may pulutan, eh, gano'n. Kaya tanghalian, minsan hapunan, nag-ano na eh, gulay, gano'n.
Ah, oh. Naiuulam po ano.
Pagka puro balat, na 200, pagka may laman na, 250 na.
Ano, pwede na rin makabuhay na rin po.
Ayos lang, ayos lang. Tama lang. Depende kasi minsan malakas, minsan.
Ayos.